Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, marami ang kinilig at may team live pa na pumunta sa mga fans ni Kim Chiu at ni Paulo Avelino sa ASAP natin to ngayon. Kasi nga maraming nakaabang kasi may aaminin daw ang dalawa at may inamin na nga. Grabe, kilig na kilig ang mga fans kung ano man ang inamin ni Paulo Avelino at ni Kim Chiu ay ito yun na nga. Mapapanood na nila ang What's Wrong with Secretary Kim gabi-gabi. So, yan naman pala ang surprise, surprise ng dalawa kasi nga lalong gumanda na ang story ng What's Wrong with Secretary Kim. Akala nyo kung ano nang aaminin, no? Alam nyo naman tong si Paulo Avelino, napaka-secretive. So, kayo nang mag-judge sa mga kilos ng dalawa kung meron niya ba o wala. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpa-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.